PBBM, saludo po ako sa iyo. Ikaw ang pinakamalinis na presidente sa history ng Pilipinas at sa mundo.
Yan.
Ikaw ang pinakamalinis. Bakit kamo?
Bakit mo?
Lagi kang naghuhugas kamay.
Samantala, inanunsyo naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik ng pamahalaan ang 60 billion pesos sa PhilHealth na dati ay nilipat ng Department of Finance sa national government. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pondong ito ay gagamitin upang palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth at mapawi ang pangamba ng publiko na maaaring mabawasan ang benepisyo ng mga miyembro. Paliwanag ng Pangulo, galing sa naipong savings mula sa iba't ibang ahensya, partikular sa Department of Public Works and Highways ang ibabalik na halaga. Samantala, binisita naman ni President Marcos ang Fabella Medical Center upang inspeksyonin ang pagpapatupad ng Zero Balance Billing Program na kanyang pinuri dahil sa maayos na operasyon. Kasabay nito, pinasalamatan ng Pangulo ang lahat ng health workers sa kanilang dedikasyon at sakripisyo sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Giit ng Pangulo, nananatiling pangunahing tungkulin ng pamahalaan na palakasin at palawakin ang serbisyong pangkalusugan upang matiyak na may ospital at suporta ang bawat mamamayan.
Of what we are planning to do to strengthen PhilHealth. I think today we can announce that alam niyo nung kinuha ng Department of Finance ng 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinala sa national government. Naramdam, kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong pakita natin na dumadami ang serbisyo na kinocover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan. Iba-ibang usapan ito. Dito we're talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala na sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago, na galing sa iba't ibang departamento, but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth. Hindi lang para sa pangamba ng tao, kung hindi, dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya yan po ang aming patuloy na iginagawa para ating mga kababayan ay Nararamdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan of what we are trying to do to strengthen PhilHealth. I think today we can announce that alam niyo nung kinuha ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth ay hindi naman nagagamit, ay dinala sa national government. Kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong pakita natin na dumadami ang serbisyo na kinakover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba-ibang usapan ito. We were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth. Hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi, dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya yan po ang aming patuloy na iginagawa para ating mga kababayan ay naramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa ang lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang